Hello mga kabatang 80s and 90s. Isa ka din ba sa naglaro ng mga ganito? Isa rin ba ito sa dumaan sa pagkabata mo? Yan, ang teks, hindi ko yan malilimutan ng bonggang-bongga. At saka ito, yan. Ganito lang ang mga laro namin, mga Gen Z, di ba? Masaya na kami sa mga jolen, bato. Yan, ako, yung penlight na yan, tsaka ito, larong-laro ko yan talaga dati. At ito, yan. Alam niyo yan, oh. Nilaro ko yan din dati noon. 'Di ba? Yung mga tattoo na yan, nabibili ko yan doon. Free pa yan dati sa mga chicherya. Tapos yan, yung mga pagtutupi. Lahat yan napagdaanan ko ng bonggang-bongga. Yan, sumpa, tumpa, sulpak ang tawag dyan. Yan, break game. Gamay na gamay ko, hinihiram ko yan. At saka yung patining ang tawag. Ay, ito rin, yung ibon na yan. Tsaka yan. Lagi ko yan. Ay, ito. Itong pagong na to, yan, hinihiram ko lang yan. At saka itong palaka. Yan, wala kasi kami nung pambili ng laruan, kaya nakikilaro lamang kami sa mga mayroon nung bata. Yan, masaya na kami mga kabatang 80s and 90s, tsaka yan, patining. 'Di ba? Nakakamiss yung mga dating mga ganong laro. Yan, yung ganyan. Tansan pa dating gamit namin dyan, tsaka yan.